Una na rin po talagang sinabi na itong sa Senator Trillanes na may kalalagyan itong si Duterte. Madalas niya ring banggitin na ang totoong traidor ng ating bansa, totoong demonyo ay si Digong. You see? Yung mga lumalabas ngayon na testimonies ng mga dating miyembro nung death squad ng Davao, di ba? Yung mga statement nila, ito po ay napakalaking patunay ng kademonyuhan ng isang Piduts. Ayan, tingnan natin. So, naandito na ang ICC, kumpirmado na yan eh. Sa tingin ko rin, ako rin naniniwala talaga na ito ay may basbas ng Malacanang at ng DOJ. Dahil yun nga, malaking kahihiyan, malaking sampal sa administrasyon ni Marcos Jr. ang isipin sa international community na protektor sila ng mga kriminal. Oh. Dalawa yan ah, dalawang malaking kriminal ang dapat matiklo. At syempre doon nga sa drug on war ni Duterte, marami ang posibleng madamay dyan. Isa na nga dyan si Bato de la Rosa. Maganda itong sinasabi ni Senator Trillanes in full circle ang ginagawang investigasyon ng ICC. Seryoso po dahil sa overwhelming na mga ebidensya. Ang daming naipresentang ebidensya na talagang talamak at ang daming pinapatay. Ang daming sadyang pinatay na may kaugnayan nga sa drug on war. So yon, napakalakas ng ebidensya. Kaya eto na nga ang nangyayari ngayon. Bumalik lang sa kanila yung mga ginawa nila. Former Senator Antonio Trillanes says that the impending International Criminal Court's investigation on former President Rodrigo Duterte and his drug war cohorts come in full circle. Yon, seryoso talaga. At hindi ito tatantanan sa tingin ko ng ICC. Alright, bumabalik lang daw sa kanila yung kanilang ginawa. Kademonyuhan, totoo. Ang daming pinahirapan. Ang daming mga inosente sa tingin ko na nadamay. Dahil ang totoo naman, hindi para tanggalin ang drugs sa ating bansa. Pero ang totoo sa tingin ko rin ay para puntiryahin yung mga kalaban, puntiryahin yung mga katunggali sa negosyo ng drugs. Yan po sa tingin ko ang intensyon ng drug on war noong nakaraang administrasyon. Kaya maganda, babalik at babalik talaga kay Duterte kung ano yung kademonyohang ginawa niya. Diba? Hindi po kayo nag-isip noong naging instrumento kayo ng mga laganap na patayan sa Pilipinas. Hindi nyo inisip o naisip na may accountability yan.
Totoo. Lahat naman kasi ng mga ginagawa natin, dapat responsable tayo kung ano man yung kalabasan ng ating mga actions. Nababalik sa inyo lahat yan. Akala kasi nila, mga manok yung mga pinapatay nila. Diba? Manok. Kaya nga naandyan ang International Criminal Court. Kaya nga naandyan yung mga human rights groups para usigin at para busisiin yung mga ganitong klaseng gawain, lalo na po ng isang leader ng bansa. Babalik at babalik. Siguro nga, ito yung sinasabing malaking mangyayari ngayong 2024 sa ating bansa. Yung pagkaaresto ng mga sangkot at dapat parusahan sa nangyaring madugong drug war dito sa atin. Good luck sa inyo.